If seven thirty ko nakita? Ayoko.
Paano?
Ayoko.
Paano matakot si Katie?
Hello at welcome back sa aking channel. Katrina Halili natawa sa takot na reaksyon ng kanyang anak na si Katie Lawrence. Sa social media ay pinakita niya ang bonding moment nilang mag-ina sa kanilang kama. Sa video, pansin ang saya nilang dalawa at talaga namang napakasweet nilang pareho. Gayon pa man, sa ibang bahagi, si Katie ay may biglang nasabi sa kanyang mom Katrina na ikinagulat nito. Di niya kasi inaasahan na ganun ang sabihin ng anak. Ilang segundo pa ang nakalipas ay natawa din si Katrina sa nakakatuwang reaksyon ng anak. Para malaman natin kung bakit natawa si Katrina at ginaya pa ang reaksyon ng anak, ating panuorin ang kabuuan ng video. Pero bago yan, maaari po kayo mag-subscribe para updated sa iba pang kaganapan.
Eh, parang alam kong gising na yan! <laughs> Galing umarte. Good morning, anak.
Good morning.
Kiss mama. Are you hungry?
Nope. Yes.
Dami nag-clap kay Katie. Dami nag-clap kay Katie. Are you excited today?
Yes po.
I'm excited too!
I have period.
You have? Huh? Why?
Muntik na ako nag-cry eh.
Bakit ka muntik nag-cry?
Bigla ako may nakita eh.
Ano yun? Kasi dapat di mo pa makita. Dapat eleven pa, di ba?
No, mga ten.
Ah, ten p m pa?
Uh, mamaya.
Hug kita.
Mamaya sa'yo ako ulit po.
Yay!
Please.
Yes!
Sa room mo po.
Sa akin ka palagi.
Okay po.
Opo, love you. Ganda mo.
Thank you po.
Mm,
ten thirty-six ko nakita.
Dapat di mo nakita. Dapat mamaya pang gabi.
What if mamayang, what if seven thirty ko nakita? Ayoko.
Paano?
Ayoko.
Paano matakot si Katie?
Ayoko seven thirty, please.
Kit-kit mo. Opo, ten lang. Huwag ka na tumingin kayo ng cellphone.
I know, gusto ko, nagpatugtog ako eh, ng
Oh. <laughs> Pambata.
uh, Pasko.
Sige, love you.
Love you.